Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador.
Historiador. Bago pa man dumilim ang pag-asa ng suspendidong mayor ng Bamban Tarlac na si Alice Guo sa pagkatuklas ng NBI sa fingerprint ng isang Guo Hua Ping na talagang kaparehang kapareha sa fingerprint ni Alice Guo, ay minsan ang naging kampante, matapang at palaban sa pagsagot sa Senado at sa pagkumbinsi na siya raw talaga ay isang totoong Pilipino.
Madam Senador, ako po ay lumaki po sa Barangay Virgen de los Remedios, Bamban, Tarlac po. Ako po ay isang Filipino. Your Honor, ako po ay isang Filipino. Kung hindi man po ako full-blooded po na 100% po na Filipino, dahil po sa tatay ko, ako po ay isang Filipino po. Ang language ko po ay Tagalog po, Senador. Ako po ay isang Filipino. Sa farm po, ang gamit po namin lengguwahe po ay Tagalog po.
Kahit na tostadong-tostado na si Alice Guo pero hindi pa rin ito sumusuko sa mga bumabanat sa kanya sa Senado.
If you're really Chinese and fronting for other people, go back to your country. But if you are Filipino and you were born here, convince us because we want to be convinced.
Madam Senador, lumaki po ako sa farm. Kinulong po ako ng tatay ko po.
Paulit-ulit naman, parang memoryado nyo. Kasi kino-coach ka ng lawyers mo siguro. Nothing to be defensive about. You don't have to say the same thing. Basta sa farm po. Tell us about your child. Ako sa farm. Basta tell us about your child. Sa farm. Ano ba? Huwag tayo robot. I'll be very honest.
Opo. Opo.
Please convince us that you were born in the Philippines, that you are Filipino, and that you are not what people suspect you to be.
Pinaninindigan talaga ni Alice Guo na siya ay isang Pilipino.
Tell us more about your life in China.
Wala po akong life po sa China. Dito po ako lumaki sa Pilipinas po. Madam Senador, wala rin po akong ibang citizenship kung hindi Filipino lang po. Madam Senador, mas kaya ko po ikwento na mas fluent sa Tagalog kasi yan naman po ang mother tongue ko po kaysa sa Chinese language po.
Gigil na gigil si Senador Risa Hontiveros sa ginawang pagsisinungaling ni Alice Guo. Kaya sinisiguro nito na bago pa man ito may deport sa kung saan mang bansa, ay sinisiguro nito na dapat na kanyang mapanagutan sa loob ng piitan ang mga kasalanang kanyang nagawa sakaling mapatunayang guilty ito.
Yun yung sinigurado ko sa DOJ, in particular kay Usec T, na head ng Interagency Council Against Trafficking, na kahit magkaroon ng penalty of deportation sa kanya, Kapag na-convict siya on any of those cases, she will first have to serve her sentence here in the Philippines. So kumbaga, hindi lang free pass na madedeport at dun na lang niya harapin yung consequences sa kung saan bansa siya ide-deport. But she will have to face the consequences kapag mapatunayan ng mga korte natin na nilabag niya ang mga batas ng ating republika.
Dahil sa sobrang stress ni Alice Guo kung kaya't sumama raw ang kanyang pakiramdam, rason para hindi na ito nakadalo sa nakaraang hearing. Pero sa susunod na hearing ay hindi na ito pwede pang umiskapo.
Isa-set namin soonest yung susunod na pagdinig at napaka-importanteng magpakita na siya doon. Dahil pagkatapos niyang deadmahin, in effect, yung imbitasyon namin sa nakaraang hearing dahil hindi katanggap-tanggap yung mga dahilang ibinigay niya sa kanyang excuse letter dahil kung sa tingin niya hindi siya fit maging resource person, for sure in the mind of the committee, fit na fit siya at isa siya sa pinaka-importanteng dapat humarap, lalo na sa mga issue ng identity at citizenship. Kahit sinite niya na may other ongoing processes na ngayon sa BIR, sa Office of the Ombudsman at sa isa pa, hiwalay pa at parallel na process yung Senate Committee hearings. Dahil dinedma niya yung nakaraang imbitasyon, ay sinabpina ko na siya at ang ilan pang mga tao, yung mga kinikilalang magulang niya at yung mga kapatid niya. Kapag hindi in-honor ni Mayor Alice Guo, pati yung subpoena, and I warned her of this already, I will cite her in contempt.
Dahil sa tulong ng ilang mga Pinoy, rason para makapag-operate ng kanilang iligal na gawain ang mga sindikato sa Pogo. Kahit kailan talaga ay mayroong Pinoy na kayang magtraidor para lang sa personal na interes.
Yung Hongsheng na Yang at yung ni-raid ng PAOCC na Pogo sa Porac naman, konektado rin. So, paano nangyari yon? Ayon din sa mga papeles na nakolekta sa raid, ang koneksyon nila ay sa pamamagitan ni Dennis Cunanan, yung dating Deputy Director General ng TLRC na may criminal conviction for corruption. Hindi rin siya nakarating nung nakaraang hearing, bagamat nandun yung kanilang attorney.
Dalawang senador lang ang talagang porsigido sa pagsupil sa gawain ng mga ilegalista sa Pogo. Walang balak na lubayan ni Senador Risa Hontiveros ang kaso ni Alice Guo. Ito pa ang ilan sa mga banat at plano ng senador sa kaso ni Alice Guo.
Na si Mayor Alice Guo, na sa totoo ay si Guo Hua Ping, ay hindi totoong Pilipino. Siya ay huwad o pekeng Pilipino. She is a Chinese national masquerading as a Filipino citizen in order to give cover to Pogo at yung mga criminal activities na ginagawa sa loob at sa ilalim ng Pogo.
At ito po, wag nating kalimutan, napakalaking insulto sa mga botante ng Bamban, unang-una na, insultong malaki sa mga institusyon ng ating gobyerno at insulto din sa bawat mamamayang Pilipino. At itong pag-match ng mga fingerprints ay pinakamabigat na ebidensya na para tanggalin si Mayor Alice Guo sa kanyang pagkaupo bilang mayor. Maraming salamat sa National Bureau of Investigation sa pamumuno ni Director Jaime Santiago sa kanilang mabilis at maagap na pagharap sa isyung ito. Dapat mapanagot siya sa lahat ng mga krimen na ginawa niya at mga krimen na ginawa ng Pogo Hub sa ilalim ng kanyang watch, no, at sa kanyang active participation diyan. But of course, this revelation is not the end. So Guo Hua Ping, sooner than later, we will uncover the rest of your deceptions. We will know and we will make known to the Filipino public the extent of this deception.
How about po kung hilingin ng kampo po ni Mayor Alice na yung ano is ipasuri din po sa independent fingerprint experts? Would you support it po? Kasi baka anticipate lang na questionin talaga nila.
Unnecessary. Saka magugulat ako, or baka hindi ako magugulat, pero mas magugulat ako pag hiniling nila iyan dahil sino naman ang pwedeng kumwestiyon sa independence ng National Bureau of Investigation. Of course, that's within their right to request that, pero wag na nila sigurong hingiin na idaan sa komite if ever they would have to present their own pieces of evidence. Pero para sa akin, nung inilabas sa kahapon ng NBI na match talaga sa kanilang scientific study nung dalawang sets of fingerprints ni na Guo Hua Ping at ni Alice Leal Guo na parehong tao ito, para sa akin gold na yan. I think solid na po talaga itong fingerprint results under two different names, years apart, pero ayun pa rin ang fingerprints nung nag-iisang taong ito, si Guo Hua Ping.
Nang dahil sa pagkasilaw sa pera ng mga kapwa nating Pilipino, kung kaya't nagkaroon ng katulad ni Alice Guo. Pera lang ang katapat ng mga Pilipinong tumulong sa kanya para maabot ang kanyang pangarap na maging politiko sa ating bansa, para mas madaling maprotektahan ang kanilang iligal na negosyo na itinayo at pinagkukuhanan ng limpak-limpak na salapi sa tulong ng mga korap na Pilipinong nasa gobyerno. Ikaw, handa ka rin bang tumulong sa isang katulad ni Alice Guo?
我的老爸对大陆来，我毋是中国人，我是菲律宾人。
Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po. Hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.